Panibagong dive na naman tayo dito sa Bahura. Ito yung panibagong spot ulit mga kapaders. Na ito, buhay na mano, timbungan kaagad. Ayos na itong pangulam. Mm-hmm. Diyan ko petama sa gitna ng katawan. Dahil nakabalagbag, maganda ang patamaan. Sana mayroon pang kasama. Lumayo kami ng lautan ng kasamahan ko dahil kalmada ang dagat. At sabi sa balita, baka sa susunod na araw, malakas naman ang dagat. Ito pa, surahan mga kapaders. May kula-kula po pa dito. Mm-hmm. Pahara-hara kayang urinis ka, maludubol ka na naman dyan. Sa mata tinamaan itong surahan. Makalating kiluhan na ito. Ang size nga pala ng buyer sa amin ng isda, ganito kalaking surahan, parang kalahating kilo, one seventy na. Nilapitan ko yung kasamahan ko, mayroong pinapalabas na pugita. Ayan mga kapaders. Uy, nakalabas din, dinakot. Mabilis ang kamay. Para pala itong sila stickman, mabilis ang kamay sa pugita. Si Boy Pugita. Baka yung kagatin na naman yung pugita. Inilipat sa kabila yung pugita. Kakagatin na naman. Yun, kinagat uli mga kapaders. Estimate ko sa laki ng pugitang yan, sobrang isang kilo. Marami nang huli si Boy Pugita. At dito, may nakita akong isang pulang isda. Mm-hmm. May oy, nakatanggal pa. Mm-hmm. Inulit ko. Maganda man ang tama sa unang pana. Maya-maya ito kung tawag sa amin. Medyo maliit pa mga kapaders pero pasabitilya na one thirty. Malaki na ang buwan natin at medyo matagal na rin ang lubog ng buwan mga kapaders. Hanap tayo uli. Nasaan kaya ang isda dito? Ito, balatan mga kapaders, kabangin. Yung isang klaseng kabangin ito. Aalisin ko itong mga lampin-lampin nakadikit sa likod. Ito nga pala yung mamahaling balatan mga kapaders. Umaabot ito ng anim na libo kapag luto. Ito yung red na kabangin. Kambunsa tawag sa amin, awang ko lang sa inyong lugar mga kapaders. Susuhan. Salamat Lord, kwartang linaw. Ayos itong daradagdagan. Sana may kasama pa ito. Wag laang ma-reject at para maganda ang presyo. Maganda ang hanapin dito sa Bahura. Tiyaga-tiyagaan ko laang.
Dito may nakasuot. Surahan mga kapaders. Sungkitin ko palabas at para magandang patamaan. Mm-hmm. Kalahating kilo na naman ito sa estimate ko. Basta lubas ang sungay ito sa parting noo, alam na. Katamtaman laki ng ganito kalaking surahan. Kagandahan pang ihaw. Uy, na ito pa. Timbungan mga kapaders. Nakadapa sa buhangin. Siguraduhin ko. Mm-hmm. Ayan na. Dumudugo na. Ayos itong dagdagan. Timbungan ang isdang may balbas. Kahit anong luto, masarap ito mga kapaders. Makubol ang laman ng ganitong isda. Kaya karamihan hinahanap ng mamimili. Hanap tayo uli dyan sa unahan. Pakita, oh, hoy, laki! Lapu-lapo, sibungin. Naharangan pa ng kulapo. Dito ko. Mm-hmm, lagata ka dyan. Oh, hoy, kwartang linaw. Lapu-lapo or sibungin. Malaki na ito mga kapaders. Sana mayroon pang kasama. Buti na lang kahit maliwanag ang buwan, maamo ang isda. Dito, malapit na maglagas ang kulapo. Oy, naroon mga kapaders. Nagulat pati ako. Malaking lawihan. Buti at hindi lumayas at naingayan sa akin. Patamaan ko ang sentido. Mm-hmm, gitik. Huy, may kasamahan na rin yung sibungin mga kapaders. Ayos ito. Maraming salamat Lord. Magandang biyaya naman ito para sa amin ngayong gabi. Sana mayroon pa. Lipat tayo sa unahan. Naroon! Malaking bigan. Mm-hmm. Ulo ang tama. Gitik. Matampusa mga kapaders. Uy, laki ng tiyan. Sigurado ito. Ang laman ay an. Taba mga kapaders. Masarap itong inihaw. Kaya lang pag ito iniihaw, napagpag ang laman. Ganitong isda ang magandang magligada. Natambak yan sa bahura. Hanap tayo. Diyan sa unahan. Tiyaga-tiyagaan ko lang mga kapaders. Uy, surahan. Katabi ko na lang, hindi ko nakita. Pilit tumatago. Mm-hmm. Pisngi. Dumudugo na naman. Malaki-laki na ito mga kapaders. Estimate ko dito mga seven hundred grams na. Ayos na ito, may kasamahan na rin yung ating nahuli. Lumagas lang ang kulapo, sigurado. Dito sa lugar namin sa isla, majakpatan ng isda. Ito pa, surahan. Mga kalahating kilohan, estimate ko, hindi ko pa napapana. Mm-hmm. Nakailag, nakabaling kaagad mga kapaders. Gigitikin ko sana kaya lang medyo nagalaw. At sa unahan ko, mayroon ko pa pa mga kapaders. Dahan-dahanin ko baka sumuot. Huli ka, ayos to. Good size na mga kapaders. Pag may turista, pwede dito pambinta. Pero pag wala, pang ulam, pambangon sa sopas. Pang ulam ng aking inakay. Naroon yung surahan mga kapaders, pinana ko muna bago dakutin yung kuha pa. At yung surahan baka lumayas. Hanap ulit tayong isda. Diyan sa unahan, ito solid, medyo maliit. Dun sa butas, may nakasuot. Sungkitin ko ng umatras itong surahan. Ayan na. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Unti-unti na nagpapakita ang maraming surahan dito sa bahura. Sana sunod-sunod mga kapaders at para makarami tayo. Hanap tayo uli mga kapaders dyan sa unahan. Dito makapal ang kulapo.
Nasaan kaya ang isda dito? Dito medyo malinis. Naroon, nakatalikod. Bibiya mga kapaders. Mm-hmm. Hindi tumagos yung sima ng pana. Ibabaon ko pa ang stainless ng pana. At para tumagos yung sima ng pana, ayan. Tumagos na mga kapaders, hilahin ko na paatras. Ayos na itong pang-ulam-ulam bukas. Malaking bibiya. Hanap tayo pa, baka mayroon pang kasama yung bibiya. Iikutin ko lang itong bahura, baka mayroong kasama. Dito may nakatago pang isa mga kapaders, bibiya uli. Yan, malaki. May lawi na. Mm-hmm. Sa pisngi tinamaan. Maraming dugo na lumalabas na sa pisngihan. At yan tinamaan sa parting hasangan mga kapaders. Pwede itong pambinta. At sana makarami tayo at para bukod ang pang-ulam bukas. Hanap tayo. Pakita, nasa na kayo mga isda? Dito, may bibiya uli mga kapaders. Sa mata ko patatamaan, makunat ang balat. Mm-hmm. Diyan ang sigurado. Lampas, ang dulo ng paatin mga kapaders. Kahit magparapersa, hindi makakabunot. Kahit bibiya dito, labas na rin mga kapaders. Mabilis lang ang malagas ang kulapo. Hanap tayo. Mayroong amumurok dyan mga kapaders. Pag may ugbon yan, amumurok matapang. Ito, labahita, mungit bahura. Mm-hmm. Ayos na itong pandaradagdag. At para makadilin siya naman tayo bukas ng kaunti. Huwag muna sanang lumakas at para makailan laot pa. Andoon, may surahan mga kapaders. Ito munang unahin ko. At nasa butas sa pinakang ilalim, baka lalong sumuot sa pinakang ilalim. Mm-hmm. Bali dalawa. Ganda ng pagkatama mga kapaders. Naglampas sa kabila ng katawan ng surahan. Mayroon pang isang bibiya mga kapaders. Ikakasa ko ang pana. At sana mahuli ko rin yung bibiya. Kaya lang mayroong amumurok. Na ito pa sa butas, bibiya. At para umatras, susungkitin ko palabas mga kapaders. Labas na. At para mahuli ka na rin. Mm-hmm. Idiin ko pa at para tumagos. Ayan. Nakalampas din mga kapaders. Silahin ko na. Huwag lang masira yung sima. Tatlong piraso. Isang labahita, isang surahan, isang bibiya. Itong labahita saka surahan, pares ang presyo. Umaabot ng one thirty. Yung bibiya, seventy ang kilo. Ayan, yung amumurok mga kapaders. Maghahanap pa tayo. Baka mayroon pang kasama. Nasa na kayo mga kasamahan ng mga isda na yun. Uy, na ito pa. Bibiya uli mga kapaders. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Marami-rami ng huli kong bibiya. Yung iba pang ulam. Ibibinta natin yung iba bukas. At para dagdag din siya na rin, kahit seventy. May kalapit pala yun mga kapaders. Na ito pa, bibiya uli. Mm-hmm. Ayan na. Dumudugo na naman. Madugo talaga ang bibiya kapag tiyatamaan sa parteng hasangan. Kahit anong klaseng isda man, basta sa parteng hasangan pinana ang isda, madugo talaga.
Yan ang malaking kahinaan ng isda pag sa parting hasang ang pinanaan, lalo sa palikpikan. Ito pa, surahan. Mm-hmm, lagata ka dyan. Surahan uli mga kapaders. Mga kalahating kiluhan. Halos pare sa sukat ng isda dito. Diyan sa unahan, hanap tayo uli. At baka meron pa. Uy, balatan ito mga kapaders. Anong klaseng balatan kaya ito? Ibang klase mga kapaders. Mahaba. Anong klaseng balatan kaya ito? Comment lang kayo sa comment section mga kapaders at para malaman ko. Yung mga ibang espero dito, tawag sa amin legs. Kaya daw ito tinawag na legs dahil kasi laki ng hita ng tao mga kapaders. Ayan, tawag ko lang ito binibili. Parang hindi. Hindi ko kinuha yun mga kapaders. At sabi ng iba, bawal daw kuhain yung gayon legs. Ito na lang isda. Hindi pa bawal. Pambinta. Nakatalikod. Mm-hmm, hindi nagitik. Akala ko aabutin mga kapaders. Nakapihit uli ng kaunti. Kaya hindi tinama yung gitikan. Di bali, hindi man nakatanggal sa pana. At nilampasan ng ating stainless. Hanap uli dyan sa unahan. Tiyaga-tiyaga mga kapaders. Uy, surahan uli. Isang paro-paro. Alis dyan paro-paro. Mm-hmm. Surahan na naman. Siguro itong mga surahan ito magkakapatid mga kapaders. Isang pisa dito. Halos pares ang sukat. Pagdating ko sa unahan, yung kasamahan ko, si Boy Pugita. Merong hinuhuling pugita uli mga kapaders. Ayan. Ayan, ang lalaban na yung pugita. Nakayapos sa kanyang baraso mga kapaders. Ayan. Malaki na naman itong pugita. Chichimpuhan lang yan ng kasamahan ko. At pag natsimpuhan yan, sigurado yung pag-itang dalawang mata, kakagatin yan mga kapaders. Malaki-laki na itong mga kapaders. Estimate ko baka magbig na yan. Yun, pinayapos mga kapaders sa isang kamay. Sigurado ka. Ayan na. Kakagatin na yan mga kapaders. Yun, kinagat na naman. Matibay sa kagatan ng pugita ito si Boy Pugita. Ito, surahan. Mm-hmm. Ito na lang sa akin kahit isda. Kung may pugita tayo makita, ituturo ko sa kasamahan ko. Malupit yan mga kapaders. Yung nahuli namin nakaraang gabi, two point eight kilos, kinagat laang mga kapaders. Ito pa, surahan. Maliit mga kapaders, sa ilalim may malaki. Itong anak ng surahan, palayuin ko muna. At yung ina, papanain ko mga kapaders. Ayaw kong makita na mapapana ko yung ina. Lumayo ka na muna. Diyan ka sa unahan. Huwag kang lalapit sa inahin mo. At yung inahin mo, papanain ko yan. Sobrang bait ng ugbo na surahan mga ka... Oh, talagang makulit talaga. Lumayo ka na nga. Hiwalay ka na sa nanay mo at malaki ka na. Kaya mo nang kumain. Diyan ka sa kulapuhan. Diyan ka kumain ng kulapo. Huwag ka dito susunod. At sigurado yung ina mo, bibinta ko yan bukas pag nahuli ko lang ngayon. Panain ko na. Mm-hmm. Parang nagitik ma. Uy, nakatanggal. Dudukutin ko, hindi gumalaw. Parang nagitik.
Ay, buhay pa mga kapaders. Huli ka, di ka na makatakas. Ayan na, namimirsa na. Akala ko nagitik. Ayan, inipit ko ng masyado at para hindi makagalaw yung buntot. Ayos na itong pandaradagdag. Makalahati. Maghahanap tayo uli mga kapaders dito sa butas. Naroon pulang isda, lambingan. Masarap itong inihaw. Mm-hmm. Aroy, labit ang tama para makatanggal. Buti lang at makunat ang balat nitong isda. Ayan, masarap ito. Ito yung isdang matapang, naniningwat yan ng kamay. Hanap tayo, baka meron pa. Ito, bibiya uli mga kapaders. Malaki na. Mm-hmm. Ayos na ito. Labas ngayon ang isda dito sa bahura. Mayroon pang isang bibiya, kaya lang medyo maliit. Hindi ko pinana. Ito, solid. Uwan-uwan kung tawag sa amin. Mm-hmm. Bitilya rin ito mga kapaders sa one thirty ang kilo kasama ng mga surahan ng mga kalahating kiluhan. Sa umaga ito marami kapag kami namamana, dumadaraw sa amin. Naroon, taligbago, malapad. Mm-hmm. Iniiwasan kong patamaan yung mga bahura. At eh, mga giting na bato yan mga kapaders, mabilis magpurol ang pana. Ito pa, solid. Mm-hmm. Gitik. Tinaman ng udugan. Oras nga pala ngayon, alas diyes treinta y siyete, malapit na mag alas onse. At sa unahan, meron akong nakitang malaking parrot fish mga kapaders. Natutulog. Hindi ko papanain yan. Hanap tayo ng iba. Ito nalaang mga kapaders. Manitis. Mm-hmm. Gitik. Hanggang dito man aking video sa pamamana. Mawi na rin kami.
Kali ang kuning payo ay luto.
Hindi na. Ang pakahig mo pala iyan.
Ko.
Oh, yeah. Ah. Yan mo ton. Isa-isahin natin muna.
Ito. Medium lang. Big.
Eight, nine.
Ito na mga kapaders, yung aming kinita lahat-lahat. five thousand eight hundred twenty-nine. Ang gastos, six hundred sixty-five. Ito ang natira, five thousand one hundred sixty-four. Pinaglima mga kapaders, partihan bawat isa, one thousand thirty-eight. Ayos na ito. Maraming salamat ulit Lord sa panibagong biyaya naman para sa amin. Amin itong pagdadamutan. Shout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati rin sa mga O F W dyan. Lahat tayo mag-iingat. God bless.